At dahil po si Mami nakatanggap ng malaki-laking pera. <laughs> Ayan po, ayan. May pa-ice cream po, ayan. Oh, ah. Kasi may pride. Kasi, yan po. I... Kami po'y kakain na naman. Walang tigil po na kinainan. <laughs>
Wala yun, hindi ko napansin.
Yan, kakain.
Hindi ko kasi napansin yung ano.
Wala ko natin ah.
Kasi ano, hindi ko siya print.
Kain, kain dyan.
Oh, hanggang kailan ito? Parang excited.
Hanggang maubos na yung kay mamang pera. Ay,
Ah, ah.
Hindi na mapatingin na lang ako.
ayaw nga niyang bawasan yun eh.
Iya.
Binawasan sa pera niya eh.
Anong oras ang inyo alis?
Mamaya, mga seven, ganun.
Sa Richel daw hindi pa aalis.
Bakit? Na, si Richard yan ah. Richard ha.
Ako din na napapating na to ah. Parang gusto sumabay sa Kuya Richel.
Ako tinatawag, ako yung tinatawag. Bakit eh?
Kuya, hindi ka ba taga-uwi?
Pero ng pampunas.
Ah, ibig sabihin mo, sinasabi mo na itong tatlo.
Hoy, pahinga ng pampunas din ah.
Sabi ko, ay mo na pamasahe, bahala kayo. Ako wala ng pera.
Paano yan? Goodbye, Infanta na yan. Goodbye, Abiawin.
Kaya ba kayo? Halika kayo, kayo magsapo dito ah. Ba't tayo maraming bangko?
Ito si Richel talaga eh, ayaw, nahihiya pa ah. Halika na dito.
Ang lalo yung kanina yung nawala na yung mga tao, iyo, dami kain.
Kuha na, kuha mo yung may natin din ah. Mamaya tayo magtatagay.
Ang tatagay!
Ay, wala, wala.
Hindi pala ba kayo na yung gusto? Hindi may hindi alcohol.
Lagay mo na soju yan.
Ha?
Soju! At saka yung wine.
Wala sa ating kanin tayo, magkain na!
Ano bang itatagay nyo?
Malinaw,
Mainit.
May? Uy, sige! Wine yun eh. Pwede ako.
Sino magkakanin?
Uy, pamilya sa akin. Nini.
Uy, grabe.
Uy, tara, ito na.
Ayoko. Gusto ko pa yung ano,
Mamaya ito na si Richel. Si mamaya.
Hoy, Richel, halika!
Ano mama?
Ate, dito ka na tayo, sabay-sabay na dito. Halika, halika, halika. Halika. Kayo!
Hi, kain na naman. Tama-tama pagod kami sa basketball. Parang ano na yun ate, hapunan na ito.
Pareho tayo mas marami.
Yan ang magdadayet. Gusto yung marami? Oh, kanino ito?
Akin nga yun eh.
A J.
Konti lang ang akin.
Post naman.
J! Wala ka din ang pagsasalo itong kanin ah. Oh, kanina itong kanin.
Ah, may puro saging nilagay mo.
Hindi.
Pero natatawa na kay Ate Madel.
Yung pwede ng ice cream ah.
May dalang yelo.
Oh, may dala kang yelo. Sabi, ate, kung yung dala mo han eh. Alam ko, ate, baka ate, walang dala nga. Wala kang yelo.
Hindi, kala mo naman eh. Hoy, kahiya, madami isusuka. Diyos ko, marimar.
Ano?
Ayaw nga na. Kaya na kayo magsikain na para mamaya mindag na kayo. Kaya kayo pinapakain na ngayon.
Hindi yun na.
Wala kayo.
Ano, ano ate Day?
Wala ako, guys.
Ah.
Wala.
Ayan o, ayaw may hawak. Diyos ko, marimar.
Kaya namin.
Ayun na, papakilala ko sa inyo. Ate Uday, anak niya. Hindi ko alam kung ano pangalan ng anak niya.
Pero bigyan mo kita.
Na ano? Oo, nabigyan ko na. Abay, dapat daw binakal na niya eh. Ay, kanina ko din.
Lagyan mo nga diyan. Natago sa camera si Kuya. Anong tayo? Na ako.
Kaya mo.
Ikaw na ako na yan. Kaya bigyan natin.
Nakakuha!
Wala!
Sa ko inom. Ano, oh, ha. Ilan ba ito? Pahinga ako. Ayun. Tinatanong nila siya si M J, tapos ka na, M J? Hindi. Hindi, tapos ka na, be? Hindi pa eh. Kasi mag-ice cream ka pa, ah. Parang ayaw pa ni Princess umalis, no?
Wala ko ba wala tayo baka hanggang twenty-five.
Okay na sa inyo, nakainin na na yung fried. Okay, ito na.
Masarap to.
Hindi na nakakataba.
Tama na?
Part one, part two, honey.
<laughs> Lapa ka tuloy.
Bukas pa kami.
Ang ano yata naman yung ang school yata naman yung malapit lang sa inyo, honey.
Kuha-kuha sa video!
Yung Eusebio, yung doon lang baga nag-aaral.
Malayo-layo po, pag lalakarin.
Dapat sila naglalakad na laang.
Yan guys, at mga pauwi na po aming mga bebeng damulag. Ay, damulag. <laughs> Mga nalulungkot si Princess Lumbay na lumbay at di na po makikita yung crush niya. Hoy, E J, nakita mo ba si Ato?
Kanina.
Yeah!
Cut mo yan.
<laughs> Walang kata na kasi.
Kalipas. Atis ka.
Iya! <laughs> Tagal na daw.
Kaya tig five hundred ni Princess.
Iya, malakas di ba? Nagbibigay ng pera. Lupit. <laughs> Ako daw. <laughs> Na, napila ba si Bibi?
Masahin na!
<laughs> Oh, ayaw tanggapin.
Princess!
Bukas na kayo umuwi! May pamasahe na kayo!
Oo, oh, tig five hundred kay Princess.
Eh, para, iya.
Thank you ka daw muna sa vlog! Thank you po.
<laughs>
Babalik po ulit ako dito para may pera ulit. Ako din, Mama.
Ako din naman.
Thank you, Tita Lisa. Gucci! Gucci ba yan?
Siyempre.
Ang aesthetic.
Hindi yan. Dali na, ano na kayo doon?
Guys, alis na ang mga pangit. <laughs>
Wala nang maganda sa bahay.
Wala na. Wala nang maulit. Yan guys, nalulungkot na tayo pong umalis. <laughs> Nalulungkot na ang prince. Naiyak! Naiyak! Naiyak na! Naiiyak! Ayaw umuwi! Umiiyak na siya! Uy, huwag kayo umiyak!
Naiyak na. Ate, saan ka? Yan, natin po sila ni Tito Gary.
I have no other love but the I can see. And
Iyak na, iyak, iyak ni Princess.
far away.
<laughs> Bye-bye! <laughs> Payat na daw magbalik. Bye-bye!
Thank you for watching. Like, comment, and share.